Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 13, talata 18 hanggang 21. Sa ebanghelyong ito ay inilarawan ni Hesukristo kung ano ang maihahalintulad sa kaharian ng Diyos. At kanyang inihambing ang kaharian ng Diyos sa maliit na buto ng mustasa at sa pampaalsa na inihahalo sa masa o lebadura. Sabi ni Hesukristo, ang buto ng mustasa ay ang pinakamaliit sa lahat ng mga buto. At kapag ito'y itinanim, ito ang pinakamaliit sa lahat ng halaman. Ngunit kapag ito ay lumaki na, ito'y magiging parang isang malaking punong kahoy. Hindi na siya isang halaman lamang, ngunit isang malaking punong kahoy, at ang mga ibon ay makakapamugad at makakapagpahinga sa mga sanga nito. At maaari nating sabihin na ang paghahari ng Diyos ay nagsisimula sa maliit. Hindi agad ito malaki, hindi agad ito nakikita. At sa ating buhay, maaring magsimula ang paghahari ng Diyos sa isang maliit na pagsisimula. Maaring magsimula ito sa pakikinig natin ng salita ng Diyos. Magsimula ito sa pagbabasa natin ng maiksing talata, maiksing kapitulo sa Biblia. Maaring magsimula ito sa isang simpleng pakikipag-usap sa isang taong may pananampalataya. O maaaring magsimula ito sa isang liturhiya sa loob ng simbahan. O maaaring magsimula rin sa isang maliit at pangkaraniwang pangyayari sa ating buhay kung saan tayo ay kinakausap ng Diyos. At kapag itong binhi na ito na nagsimula sa atin ay ating pinagnilayan, itinanim sa ating puso, ating pinangalagaan, diniligan ng panalangin, diniligan ng pananampalataya. Unti-unti itong lalaki sa ating buhay. At ito'y parang magiging punong kahoy na magkakaroon ng matitibay na sanga. Ang ibig sabihin ay lumalaki na ang paghahari ng Diyos sa ating buhay. Siya na ang hari na ating sinusunod. Siya na ang hari na ating pinaglilingkuran. Hindi kung sino mang hari dito sa daigdig, kung sino mang makapangyarihang tao ang ating sinusundan. Hindi na rin natin sinusundan ang ating sarili. Hindi na rin natin pinaghaharian ang sarili nating buhay. Ang naghahari ay ang kaharian ng Diyos, ang Panginoon. Kaya nga maraming mga ibong naglalakbay sa daigdig na ito. Pagod na sa paglalakbay, nauubusan na ng lakas. Ang ibig sabihin, sila yung mga taong nasa paligid ng ating buhay. Naghahanap ng kapahingahan. Naghahanap ng sagot sa kanilang mga katanungan. Naghahanap ng liwanag sa kanilang mga kadiliman. At makikita nila ang kaharian ng Diyos sa atin, makikita nila ang mukha ni Kristo sa atin, at maaari silang sumilong, maaari silang magpahinga. Ang ibig sabihin, sa piling natin, kung naghahari na ang Diyos, ang ibang tao ay makakakuha rin ng kapahingahan. Ang libadura naman ay pampaalsa sa bakol ng harina. Ang bakol na harina, kapag ito ay minasa, ito ay walang figura. Ito ay lapat. Ang tawag sa Ingles, flat. At sabi ng iba, ang buhay daw ng tao na walang kahulugan, walang lasa, ay flat life. Lapat, diretso, walang kahulugan, walang kagandahan, walang patutunguhan. At ang libadura ay para paalsahin ito, bigyan ng buhay. Ang libadura na kailangan sa masa ay kaunti lang, maliit lang. Ngunit sapat na ito para magbigay ng buhay. At ito rin ay katulad ng paghahari ng Diyos. Maliit sa pagsisimula, ngunit kayang magbigay ng buhay sa masa. Tulad ng maliit na buto ng mustasa, ang maliit na bahagi ng libadura ay sapat na para paalsahin ang buhay ng tao. Kaya nga, maaaring ang buhay ng tao, ang buhay natin ay walang kahulugan, flat life. Pero sa maliit na salita ng Diyos, kapag pinapasok natin ang paghahari ng Diyos sa ating buhay, maaari itong umalsa, magkaroon ng kulay, magkaroon ng kahulugan. At isang araw tayo rin ay magiging libadura para sa ibang tao, para bigyan din ng buhay, ng kulay, ang kanilang mga kasaysayan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.